Good morning po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ibayong dagat na may mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Ito po ay tungkol po kay Epipanio. Baka ito na po ang huling video ko na pag-uusapan natin si Epipanio Labrador. Kasi matindi po kasi ang kanyang ginawang pagyurak at mga kasinungalingan laban po sa atin sa Iglesia ni Cristo. Patunayan niya kanyang mga sinasabi sa korte kapag siya'y nahuli na, sapagkat nasampa na siya ng patong-patong na kaso at maraming magasampa sa kanya mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay talagang nagmamakaawa na po siya at humingi na siya ng suporta. Ewan ko kung sino susuporta sa kanya o kung mayroon man, ilan lang yan at may hangganan po ang suporta ng tao. Kaya subaybayan po natin kung ano po ang mangyari sa kanya, kung hanggang saan siya tutulungan ng mga nasa likod niya. Pakinggan po natin siya, ang kanyang pahayag tungkol sa paghingi niya ng suporta sa mga kakampi niya. Ito po siya, pakinggan niyo po ninyo ang kanyang pahayag. Hindi ko na po ipanood dahil malabo po kasi, dahil ang ginagamit ko sa pag-video ay cellphone lamang po. Bilang isang nagsimula lamang po, pakinggan lang po natin ang kanyang pahayag. Alam niyo naman po ang boses niya.
Maliban sa pera. Na kung ano ang kaya ninyong gawin sa pamilya ko, sa akin, ako na nagsasabi sa inyo. Mahirap mangagat ang Labrador. Masakit. Kahit nag-iisa yan. Kahit nag-iisa yung Labrador, pag nasaktan yan, matindi mangagat yan.
Ang yabang, ano? Tingnan natin yung yabang, yung katapang niya.
Kaya kayo mga Iglesia ni Manalo, alam ko kaya malalakas loob ninyo mga hinayupak kayo eh.
Bandang huli, hihingi ng tulong.
Dahil may pera kayo, may impluwensya kayo, may mga membro kayo, mga demonyong katulad ninyo, pero hindi niyo ako matatakot.
Pakinggan niyo po, karugtong niyan.
Kaya nga mga kababayan, itong darating na ilang araw, piniprepare lang namin. So marami na kasi nakikiisa. So may tumutulong na sa ating iba't ibang mga reliyon. Inilalatag lang nila yung mga ebidensya sa mga katiwalian, kalokohan ng Iglesia ni Manalo. So ako po yung front nila ngayon. So hinihingi ko lang po yung panalangin at suporta po ng ating mga kababayan.
Ayan na.
So ngayon po may mga kasama po ako dito na gusto nilang sumama sa akin. So siyempre alam niyo naman ang buhay natin. So ang hinihingi ko lang po sa ating mga masusugid na supporter, eh sana po isuportahan niyo po kami financially kasi siyempre hindi ko naman po kayang, kung ako lang, kukulangin po yung sweldo ko para po pakainin itong mga kasama ko ngayon dito na Hindi naman sasabihin nagbabodyguard sa akin.
Ayan na, hingi na suporta.
Kumbaga parang ano lang, talagang nakikiisa lang dahil alam nilang nasa tama tayo, no? Salamat po sa mga kaparian na nagpaabot po sa akin ng mensahe, sa mga ibang pastor. Salamat po sa inyo. At talagang hindi ko po tatantanan to, talagang puputulan ko po talaga ng sungay itong Iglesia ni Manalo, no? Puputulin ko po talaga yung sungay ng Iglesia ni Manalo. Kung gaano kataas yung sungay ng iglesia nila, yung simbahan nila, ganun ko puputulin yung sungay nito ni Eduardo Manalo.
Natawa lang ako sa yabangan sa taong ito. Hihingi ka na nga ng suporta, pati financially.
Akala kasi nila dahil mayaman sila, may impluwensya sila, kilala sila, may mga tao sila, mabuti na sila. No? Yes, mahirap lang tayo. Maralita lang tayo, pulubi lang tayo. Pero mas titiyakin ko, mas makatao ako sa'yo, Eduardo Manalo. Ha? Mas makatao ako sa'yo. At higit sa lahat, mas makadiyos ako sa'yo. Yes! Minura kita, minura ko yung mga aso mo. Pero dapat lang yon. Dahil kayo, ha? Kayo ay traidor sa bayang ito. Na kung saan nagpapagamit sa mga politiko, na kung saan tagapagligtas ng mga kriminal na katulad ni Sara Bulate, tagapagligtas ng mga kriminal na katulad ni Digongyo at iba pa. Diba? Masakit ba? Masakit ba malaman, Iglesia ni Manalo, na kayo ay pera-pera lang? Ha? Na kayo ay may mga kriminal, ha?
Grabe niyang paratang, oh.
Na mga tao na handang pumatay para sa inyo.
Ay, tingnan natin sa korte. Patunayan mo ang paratang mo.
Galit kayo. Magalit kayo. Anong pakialam ko?
Wala din siya pakialam.
Ba, ngayon, nagbabayad kayo ng milyon para lamang makita ako, kasuhan ako.
Mayabang talaga ang taong ito. Natawa lang ako sa taong ito.
Gawin ninyo. Pero isa lang sasabihin ko sa inyo, mahuli niyo man ako, mapatay niyo man ako, never akong magsisisi sapagkat ang ginawa kong ito ay para sa taong bayan at lalong-lalo na sa iba pang mga relihiyong inapi ninyo, tinatakot ninyo.
Sa taong bayan ba talaga o para sa pera?
Hindi sila makapagsalita kahit nasa tama sila. Dahil ginagamitan ninyo ng pananakot, dahil pinapatay ninyo. Ilang pari na pinatay ninyo? Eduardo Manalo, ilang pari na
Yung mga pahayag niya ay mga kasinungalingan. Mula bata hanggang ngayon ay Iglesia ni Cristo ako. Sapagkat ako ay isinilang na Iglesia ni Cristo. Kayo mga sinasabi niya ay kabulaanan, sapagkat wala po sa Iglesia ni Cristo ang kanyang mga sinasabi. Yun ay kabulaanan lamang ang kanyang mga salita, sapagkat ang Iglesia ni Cristo ay hindi po lumalabag sa anumang batas sa ating bansa. Bagkus ay sumusunod ang Iglesia ni Cristo sa batas ng ating bansa, lalo na sa batas ng Diyos. Kaya isang malaking kasinungalingan ang kanyang mga pahayag. Kaya nga ay ngayon humihingi na siya ng tulong financially. Nanawagan na siya at nararamdaman niya na ang pressure at alam niya na nasa kinasuhan na. At talagang kailangan niya ng pera dahil maraming mga lugar sa pupuntahan kung saan may sinasampang kaso sa kanya. Kaya talagang dito niya maiisip ang kanyang mga ginawang hindi tama. Diyan lamang po at paalam na sa ating lahat.